Mga pare, may tanong ako sa inyo.
Mm.
Pre.
Ano ito? May isang hunter.
Mm.
Nasa gubat, yung isang hunter.
Mm.
Pwede may dala siyang ano, yung sniper, yung one shot.
Ah.
Di sakto dun sa, nakita niya yung ibon, may nakahapon, doon sa sanga.
Mm.
Tapos dun sa likod ng ibon, may unggoy.
Mm.
Hmm.
May unggoy doon na naka, nangangain na saging yung unggoy. Tapos tinarget ng hunter yung ibon ngayon. Yung naka ano na, yung naka-shot lock na.
Mm.
Tutok na tutok na. Pagkalbit, yung pagkalbit ngayon ng hunter, putok. Pak! Eh nagulat yung ibon ngayon dun sa ano, sa putok.
Putok.
Nakalipad.
Mm.
Tinamaan yung unggoy ngayon. Tinamaan sa ulo, tas pagkatama sa ulo, bumagsak sa lupa, paggulong-gulong, shoot sa ilog, sinakmal ng buhaya.
Mm.
Ngayon, ang tanong ko, anong kinamatay ng unggoy? Anong kinamatay ng unggoy?
Nalunod. Nalunod.
Hindi.
Nahulog.
Ha?
Nahulog.
Nah- nahulog?
Nahulog.
Hindi rin.
Kinain, kinain ng buhay ah.
Sinakmal ang buhaya, di ba?
Oo, oh, tinamaan. Ulitin ko ah. Naka-target lock na. Pagputok nagulat si ibon. Lumipad. And tinamaan ngayon ni yung unggoy.
Hmm.
Tinamaan sa ulo, bumagsak sa lupa, gulong. Pagkagulong shoot sa ilog, sinakmal ng buhaya.
Ah, di. Tinamaan ng bala, yun ang kinamatay.
Hindi.
Hindi.
Hmm. Bigyan ko kayong clue.
Ano?
Sige.
Blue.
Sa Tagalog, nag-uumpisa sa letter A. Sa English, nagsisimula sa letter A.
A, A, A.
A A. Yun yung kinamatay ng unggoy. Ano kaya kinamatay ng unggoy? A.
Tagalog.
Oo, oh, nag-uumpisa sa ano. Okay, habang nag-isip kayo, ulitin ko ha. May hunter, naka-shot lock na. Pagputok nagulat si Ibon, lumipad, tinamaan yung unggoy sa ulo, bumagsak sa lupa, gumulong, shoot sa ilog, sinakmal ngayon ng buhaya. Yung unggoy. Yan ang kinamatay ng unggoy.
Pwedeng sirit na.
Hindi ko maisip, hindi ko maisip.
Sir sirit na kayo?
Ge, sirit na.
Sirit na.
Sa ano namatay? Yung kinamatay.
Oh, mga kabatang, kung alam niyo yung sagot, so yun, comment nyo na lang.
Ano yun?
<laughs> Nge. <laughs> Di ko rin alam eh.
Hindi ko rin, hindi ko rin, ano eh, binaril?
<laughs>